Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman ako para magbigay ng impormasyon na baka kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan, kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala, dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-e-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, at tara na't simulan na natin. Ngayon, pag-uusapan natin ang five malakas na palatandaan na maaring wala pang karanasan ang isang babae sa physical intimacy. Mahalagang maunawaan natin ito ng may respeto at sensitivity. one. Natural na pagkabighani o hiya sa physical na touch. Kapag wala pang karanasan ang babae, makikita mo na medyo mahiyain siya sa simpleng paghawak ng kamay o yakap. Bakit nangyayari ito? Dahil hindi pa niya nararanasan ang ganitong closeness, nagiging reflex ang pagiging maingat. Paano mapapansin? Maaring mag-atras siya kapag nagkamay o nakikipaglapit, o nagkakaroon ng bahagyang kaba sa tuwing may gentle touch. Ito ay normal at hindi dapat husgahan. Ang hiya ay natural na protective mechanism ng katawan. two. Mas mataas na sensitivity sa simpleng touch. Babae na wala pang karanasan ay kadalasang mas sensitibo sa simpleng haplos o pagdampi. Bakit nangyayari ito? Ang katawan ay hindi pa nasanay sa intimate interactions, kaya ang bawat touch ay mas intense. Paano mapapansin? Halimbawa, kapag nagyakap, maaring mapansin mo na bumibilis ang kanyang paghinga o nagiinit ang pisngi. Hindi ito tanda ng discomfort, kundi natural na physiological reaction. three. Kulang sa confidence sa sarili sa intimate setting. Minsan, ang babae ay hindi sigurado kung ano ang tama o komportable sa ganitong sitwasyon. Bakit nangyayari ito? Wala pa siyang guide o experience, kaya nagiging cautious sa bawat kilos. Paano mapapansin? Maaring hindi siya agad makapag-react sa gestures, o tahimik lang at sinusubaybayan ang kilos mo bago sumagot. four. Natural na pagiging awkward sa body language. Kung wala pang karanasan, kadalasang stiff o awkward ang katawan sa close proximity. Bakit nangyayari ito? Ang body language ay natutunan sa experience. Kapag bago sa kanya, hindi pa alam kung paano mag-relax.
Paano mapapansin? Halimbawa, kapag nagyakap, baka hindi siya ganap na relax, nakatayo ng tuwid, braso hindi maluwag, o parang ina-adjust ang sarili para hindi masyadong close. five. Mas mataas na emotional na reaksyon sa intimate cues. Babae na wala pang karanasan ay mas malakas ang emotional response sa bawat maliit na intimate gesture. Bakit nangyayari ito? Bago pa lang siya sa closeness, kaya natural na malakas ang kanyang reactions. Kaba, excitement o pagka-shy. Paano mapapansin? Mapapansin sa kanyang mga mata, paghinga o maliliit na galaw tulad ng pag-atras o mabilis na pag-adjust ng posisyon. Paalala, lahat ng senyales na ito ay general observations lamang. Iba-iba ang reaksyon ng bawat babae, kaya mahalagang respeto at sensitivity sa kanyang comfort. Huwag gamitin ang mga palatandaang ito para husgahan, kundi para mas maunawaan ang dynamics ng intimacy at maging maingat sa approach. Maraming salamat sa panood. Kung nagustuhan ninyo ang video, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang susunod nating episode. Hanggang sa muli, ingat kayo palagi at patuloy tayong matuto at magbigay respeto sa isa't isa.